Yo, what's up mga kagaski? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kagaski, no? So ayan mga kagaski, andito kami sa ano, sa Aplaya. Ayan. Naglalakad-lakad lang kami mga kagaski, no? Mayroon kaming pupuntahan doon sa ano, doon sa kabila kong pinsan. Paparating daw sila ngayon mga kagaski, no? Abangan namin yung pag labas nila ng isda. So ayan mga kagaski, yan po yung alon ngayon dito, no? Napakaalon mga kagaski. Yan. Napakaalon, napakadelikado. Yan, oh. Napakadelikado yan lang ngayon mga kagaski. So ayan mga kagaski, kasama ko yung anak kong panganay, no? Si GB. Ayan. Yan yung kasama ko. Pupunta doon sa kabila kong pinsan. Kasi nagano sila kagabi, naglambat. So ngayon, sasalubungin namin. Kasi ang tagal ko kasi hindi nakabalik dito mga kagaski, no? Nasa 8 taon. Last kong punta dito mga 2015. So ayun mga kagaski, ayan, pakita ko lang sa inyo yung itsura ng playa dito sa ano, tawag dito, Talyak. Yan, oh. Kagabi mga kagaski, yung ano, alon, abot yan dito. O, abot yung alon dito. Ayan, daming mga bangkang nakadaong dyan sa may ano, may bandang unahan. Ayan, wala pa si Totoy, oh, bagong tuli. Yo, di ba? Ayan. Ayan, may mga bata nasa gilid ng dagat. So ayan, may malaking bangka doon mga kagaski, oh. Ayan, may aso. Ayan, hanapin ko lang yung bahay ng pinsan ko mga kagaski, no? Kasi yung lugar dito, hindi ko na alam kung saan. Meron palang ano dito. May nakita akong isang pinsan dito mga kagaski. Si ano, si Louie. Louie! Louie!
Ay mga kaski, nandito ako agad sa lugar nila, no. Ayan yung kapatid niya, oh, si ano, si Michelle ba to?
Ay ay.
Ay, si Ay Ay pala.
Ay lagi kaya kasi pa man.
Ayan, shout out sa akong vlog, oy.
Mm.
Yan yung pinsan kong ano, maganda.
Maganda.
Maganda na chubby. <laughs>
Ayan na, okay, maulaw pa.
Ayan, nahiya daw siya mga kagaski sa kamera. Ba't ka naman mahiya? Ay, ang ganda mo naman, oh. Diba? Oh. Okay. Diba? Oh.
Naya, pag kape ah.
Sige, kape.
Ah.
Asa na balay ni Tia dati? Kaning green? Ah, kining dire? Asa kani? Ah. So ayan, mas mabilis lang pala tuntunin mga kagaski yun, no, yung lugar nila kaysa doon sa looban na dadaan. Kasi yung looban kasi noon, wala pang gaanong mga bahay. So ngayon marami na. Dito lang kami dumaan sa ano, tabing dagat para mas madali matuntun. Ah, Papa Rudsan? Sige. Ayan oh. Yan yung kasama ko dati sa ano, sa pagbabangka no, nung maliit pa yan. Pisot pa ba, pisot. Karon tuli na. Nanay anak. <laughs> Pili anak ni mo, Louie.
Gamay pa.
Ha?
Gamay pa ah.
Gamay pa.
Gamay pa.
So pila rin gamaya, daghana yung kinahanglan.
Gamay pa kaya.
Mga kuan. Isa katiman.
Isa lang, isa.
Isa katim mo na walo. <laughs>
Sa kaprisan.
Asa mo dunggo si kuan dai Rudsan?
Dito.
Ah, dire ito mo kuan dunggo.
Sila siguro no?
Asa man?
Hindi na. Sila niya ba?
Nasa layo. Ah, katong napa ito sa layo. Ah. Grabe lakas ng alon guys, oh. Yan oh. Ah.
Bato.
Bato. Parang itlog.
Ano siya po, malinaw yung dagat, no? So, lakas lang ng alon. Ayan. Grabe. Puro bato-bato guys, oh. Higaan. Yung buhangin. Para kang naglalakad sa ano, barya. Ayan, oh. Agoy. Ano, dito tayo sa gilid guys. Ako, maulahan pa? Ay, bato. Ha? Ulahan pa ba? Ano? <coughs> Oh, alon. Alon, alon. Yan, ganda ng lugar guys, di ba? Ang linaw ng dagat. Yan, oh. Maganda dito, maligo ng dagat guys. Makalinaw ng tubig. Dito po yan sa lugar ng ano, Talyat, Maasim, Gini, ano tawag nito, Sarangani Province. Yan, dyan po kami pupunta na bahay guys, dyan sa tiyuhin. Malapit lang ng dagat yung bahay nila. Ano? Oh. Mga kasi, kuha lang, ang dami. Ayan o.
Vloggers.
Ayan, daming isda mga kagaski oh. Ayan, classify nila yung isda. Ayan oh. Ang Dami.
Not allowed here, sir.
Oh. Dami isda mga kagaski. Yan, i-separate nila yan. Sabi guys, so napakalakas ng ulan. Yun sa unahan, papunta dito. Kaya papunta na rito yung ulan.